We profile people separately, not as families. Kasi naniniwala tayo na yung tatay, iba yan dun sa anak, no?
Opo. Sa Correct, correct po.
Ito nga, yung nakita natin dito kay President Marcos, kung ano man yung husga nila kay former President Ferdinand Marcos Sr., eh, iba yung anak eh.
Senior.
Di ba? No? Ganon din kay President Noynoy Aquino, iba rin eh, no? So ngayon, ito ngayon si ano, hiwalay natin. So punta tayo sa aspeto ng, yun nga, yung foreign policy.
Yan, sige po.
Alam natin lahat na maka-China si Sara Duterte. She says so publicly, di ba? Nagmamandarin nga siya eh, no?
Yung po niya.
So tuloy-tuloy yan. Maliwanag yan, hindi niya dinedepensahan yung posisyon ni President Marcos. Ngayon doon naman sa corruption, eto, no, lumalabas, no, dun sa peace and order funds pa lang sa Davao, nung tatay niya, tas confidential funds, pinagpatuloy niya, no? So doon sa yung COA reports, COA audits, nagbigay na sila ng ano, warning, no? Audit observation memo doon kay panahon ni Duterte, the father, and Sara Duterte, no, when she was mayor. Yung ghost employees, no?
Davao po.
Tsaka tapos itong confidential funds na ngayon pinagpatuloy niya as Vice President and Secretary ng DepEd, no? Ito yung 125 million in 11 days. So tuloy-tuloy. At bukod pa riyan, ito pong bank accounts, yung BPI bank accounts na in-expose natin, no, nung 2016, ay joint account sila ni Duterte, the father, no?
Ah, ganun po ba?
Na hindi niya ito dineclare in any of her SALNs, itong pagkaperahan na ito. Tapos, so actually, these are impeachable offenses, no? Yung mga tagong yaman na yan, hindi dineclare sa SALN, money laundering, marami, no? Kaya nakikita natin, hindi lang dahil siya ay anak, kaya ganito yung pagtingin sa kanya, kung hindi pareho sila nung pagkakasala nung tatay. Pati sa EJK, no? Yun nga, yung pagkakadawit niya sa ICC. So yun po ang ating basehan.